Kinakabahan ako todo. Ay, grabe, pangilan na to.
First time mo yan, ah.
First time ko po ito sa buhay ko.
Naka-charge.
Hello. Ayan, una sa lahat, magpapasalamat tayo kay Kuya Val, ano, ang founder. Hello, Kuya Val. Yung tips mo, ano yung banig? Copy. <laughs> Joke, baka magalit natin, joke lang po.
Copy.
By the way, siya nga pala, sabi ni Doc, ano? Asa si Doc?
Oy, boss!
Bihira, Doc. Ikaw pala sa line eh. Bihira ka kung ano nang ginagawa mo, Doc. Naimbita mo pa ako. Mag-ingat ka, bad trip naman yung Kalingap Rab ng 2.5M. Sama naman ginawa mo. Siya nga pala, sa... Ay. Pinakatahimik na tao na kilala ko. Happy birthday! Birthday pala. Grabe. Wala ako. At, ayan, grabe. Alam mo, tagal na nating magkasama sa, ano, dito, sa love team na to, na binuo ni Kalingap Rab. Ilan na ba? 8 months na ba? Kuya Val. Ano lang? <laughs> 8 months na, no? Sa oras na yun, dami nangyari. Mga magandang bagay, mga nabuong samahan.